So ngayon po mga kapatid, no, magandang ang ating panahon sa ngayon. Kung inyo pong makikita, no, maaraw. So ito po yung pinaka best time para kayo po ay mag-repair ng inyong bubong. So sa video po natin ito, atin pong pag-uusapan paano nga ba ang tamang paglalagay ng pangtapal sa bubong. At the same time, ibabahagi po namin sa inyo kung ano yung ginagamit namin na pangtapal dito sa aming bubong. Pero bago tayo magsimula, introhan muna natin. So ito po ngayon, no, ito po yung bubong na atin pong lalagyan ng tapal. So kung inyo pong makikita, medyo may kalumaan na rin, pero kaya pa naman pong gawa ng paraan, no, para magamit pa. So maglalagay lang po tayo ng tapal dito sa ating bubong. So maraming mga pagkakataon po, no, na may mga kapatid tayo na naglagay ng pantapal sa bubong pero nagtataka bakit pa rin po tumulo, no? Ang isa po sa nagiging dahilan doon ay hindi tamang application ng pangtapal sa bubong. So kami, ito sa ngayon, chine-check po namin itong area kung paano ba namin mapapa solusyonan yung pagtagas ng tulo, kasi doon sa baba nagko-complain si owner, no, na tumatagas yung bubong. So ito, sa paglalagay po kasi ng pantapal sa bubong, mahirap na pong hanapin kung saan po talaga nanggagaling ang tulo. So ang pinaka the best na paraan dito para po masolusyonan yung tagas, no, at hindi na rin po maghula-hula at the same time kung saan ba yung lalagyan ng pantapal. Itong buong area na to, lahat po ng may mga pamakuan, maging po yung mga suspected na area po namin na maaring pagmula ng tulo ay ini-inspect po namin. Tapos yun po ngayon ang aming lalagyan ng pangtapal. So eto, pagkatapos po ninyong lagyan ng pangtapal sa bubong, pwede po yan na papinturahan po ninyo, no? So nasa sa inyo po yan, optional. Pero ang pinaka the best way po rito, bago po kayo magpapintura ng bubong, no, the same time mapa-extend pa po yung buhay ng inyong mga yero, kahit medyo luma na, no, ay makapaglagay ng pantapal ng bubong na maayos. Pero bago po kayo maglagay ng pangtapal ng bubong, so ibabahagi po muna namin sa inyo kung ano yung aming ginagawa bago po kami magtapal ng mga pinagpakuan dito sa bubong.
So ito po, no, bago po kayo mag-apply ng pangtapal ng yero, siguraduhin nyo po muna na malinis yung mga pinagpakuan. So kagaya niyan, yung ginagawa ng kasama natin, nililinis po niya ang pinagpakuan para sa ganun po, kung inyong makikita, no, may mga lumot-lumot yan, matanggal. At para po makita din po ninyo, no, kung ano pa ba yung pwede pa ninyong gawin doon sa mga pinagpakuan. So eto, lilinisin po muna yan, no, para sigurado po kayo na mapakapit po ninyo ng maayos yung pandikit o pangtapal sa bubong. So ayan, lahat po ng mga pinagpakuan na yan ay lilinisin. So after nyo pong malinis, i-double check ninyo. Yung iba po kasi dyan, yung mga umbrella nail niyan ay nakaangat na po. So bago po nyo tapalan, no, ay ibaon po muna ninyo yung mga nakaangat na umbrella nail. So ito po yung isa sa mga halimbawa po na sinasabi ko na nakaangat na umbrella nail. Kasi ito po kasi pag ganyan, no, nakaangat po yung inyong umbrella nail, tapos lalagyan nyo lang po yan, nalagyan nyo lang po yan ng panapal. Pag yan po ay natapakan, ayan o, kung inyo pong makikita, umaangat. Ayan o, umaangat po yung pinagpakuan niya, no. So wala din po yan. Yung nilagay dyan na pangtapal, no, itutulak po niya yan pataas, no. So useless lang din. So bago po kayo maglagay ng pantapal, double check po ninyo, yan o, yung mga pako na nakaangat. So ayan, kagaya nito. Yan o. Yan, nakita po ninyo, kaangat. Kung yan po, didiretsuhin nyo lang po na lalagyan ng pantapal, kahit sabihin po na nilinisan nyo po yan, no, ay wala din po yan kasi ayun, gumagalaw-galaw. So make sure na mahigpit po ang mga pako, no, bago po kayo maglagay ng pantapal. So ito, yan po yung chine-check namin ngayon dito sa area. Tapos ito po yung mga ganito, yung mga nakaangat na yan. Titingnan nyo rin po yan, no. Kung ito po ay kailangan pong takpan, ibaba. So ganyan po, ibababa po ninyo para po hindi pasukin ng tubig yan dyan sa area na yan. Mababawasan po yung pagtulo ng inyo pong yero. So ito, double check po natin. So ganun po, wag po basta-bastang tapal lang ng tapal. So kagaya nito, yun, nakaangat. Yan o, nakaangat yan o. So pag yan, tatapalan nyo lang po, tapos biglang natapakan, yung nilagay po ninyo na pangtapal dyan, tutulak nyo lang din po yan pataas. So yan, double check nyo po, no? Para po magawa po ninyo ang maayos, no? Magawa, matapalan po ninyo ng maayos. Kagaya din po nito. Yan o. Kung inyo pong mapapansin sa dugtungan, wala pong pamakuan to eh.
Para lang po mapakapit po nila, ang ginawa po nila dito ay nilagyan ng blind rivets. So mali po yan, no? Mali po na. Ayan kasi ayun, no? Kung inyo makikita, nakaangat na, oh. Oh, dapat po nilagyan ng pamakuan yan dito para po ito nakapix yung sa dugtungan. Kasi wala pamakuan eh. Ito po yung pamakuan niya, no? Ito, tapos nandito na po yung pamakuan. So ito, so ayan, wala po yung pamakuan, no? Nakaangat. So yan, i-double check po ninyo na dapat nakapix, no? Isa rin po yan sa dahilan, no, kung bakit pinapasok ng tubig. Kasi dito po, ayan, no? Pag malakas po ang hangin yan, yung tubig, papasok po yan dyan sa loob. Yan, no? So ito po, no, wala na po tayong magagawa dyan kasi nandyan na yan. Gagawa na lang po natin ng paraan na maselyuhan itong part na to. So lalagyan po yan ng pantapal. Pero dapat ito po nakapix, hindi po yan gagalaw-galaw dapat. So i-screwhan po natin yan, o di po kaya ay lalagyan ng rivets, no, bago po natin yan lagyan ng pantapal. So ayan, mamaya po ipapakita po namin sa inyo pagtapos na po kami maglagay ng pantapal dito sa bubong. So ito po ngayon, no, tapos na po nating malagyan ng mga screw yung mga nakaangat na yero, no, hindi na po tayo gumamit ng rivets para mas mapabilis po tayo. Lalagyan na lang po natin yan ng pangtapal. So tapos na rin linisan yung mga pamakuan na paglalagyan po natin ng pangtapal sa yero. So magpo-proceed na po kami ngayon. Tuloy-tuloy na po namin ang paglalagay ng aming pangtapal sa bubong, no? Kasi po parang medyo papatak ang ulan. So dapat po bago bumagsak ang ulan, tapos na po kami maglagay ng aming pangtapal sa bubong. So kayo, pag kayo po ay naglalagay ng pangtapal sa bubong, huwag nyo pong ilalagay sa ulo ng pako. Kung pako man po ang ginamit o tek screw, no? Huwag lang po basta nyo ilagay sa ulo ng pako o ng tek screw. Make sure na nakapaikot po ang pangtapal doon sa inyong tek screw na nilagay. Kasi pag sa ulo nyo lang po yan nilagay, wala po, hindi po yan nanggagaling sa ulo ng tek screw ang tulo. Doon po yan sa butas ng pinagpakuan o ng pinag-tek screwan. So dapat po ay nalagyan po ninyo ng maayos.
So ito po ngayon, tapos na po tayong maglagay ng ating pangtapal sa bubong. So ayan, kasama natin naglilinis na ngayon, no? Doon nga po pala sa mga magtatanong kung ano yung ginamit namin na pangtapal dito. So nasa na yung ano, yung lalagyan natin?
Wala na, naitapon ko na sa ano.
Wala. Yun lang. Eh, wala tayong maano, naitapon na daw po pala yung lalagyan. Eh, ay sasabihin ko na lang po kung ano yung ginamit namin pantapal dito, no? Ang ginamit po namin pangtapal dito sa bubong, no, ito po base sa experience ko, no, maraming beses na kami na nakapaggamit ng ganitong klase ng produkto, no, kapag kami po ay naglalagay ng pantapal sa bubong. Ang ginamit po namin dito ay pencil. Pencil po, pantapal sa bubong. So sa hardware, pwede po kayo magtanong kung meron po silang pencil, no. Base po kasi sa experience namin, ang nagustuhan ko doon sa pencil ay unang-una po makatawan. Ibig po sabihin, pag sinabing makatawan, kapag ka inilagay nyo po siya doon sa mga pinagpakuan po ng inyong bubong, hindi po siya nagpa-flat, no? Kasi pag yung pangtapal po ninyo sa bubong ay parang nagpa-flat kaagad pag nilagay nyo, ibig sabihin may pagka malabnaw, no? Dito po sa pencil, no, hindi po siya basta-basta nagpa-flat agad. At the same time, ang kagandahan pa po nito, hindi po siya lumulutong. Yung iba po kasi makalipas lang ng ilang buwan, no, di pa inaabot ng taon, ay lumulutong. So pag lumutong po, ang tendency po niyan, magkakaroon ulit ng dadaanan yung tubig, no? Ito po kasi yung pencil, no, kumukunat siya ng kumukunat. So hindi po basta-basta na nasisira, hindi basta-basta pinapasok ng tubig. So ayan. So sa mga gilid, kung inyong makikita, no, nalagyan na po natin ng screw yung mga nakaangat po ng mga plastic dyan sa gilid. Tapos at the same time, nilagyan na rin po natin siya ng pencil, no? Tapos ito po, sa mga magtatanong ay Kuya Jude, pwede po ba yung pinturahan? Opo, pwede po itong pinturahan. Kung gusto nyo po magpintura ng bubong, no? Pwede nyo pong gamitan ito siya ng roof shield. So pinturahan nyo siya ng roof shield. O di po kaya primeran nyo po siya ng extra. Pag primer nyo ng extra, ang kasunod po niyan ay roof shield, no? Depende po sa kulay na gusto nyo kasi ang roof shield naman po ay maraming kulay siya na available. So ang gagawin nyo lang po, kung ito po talaga ay gusto nyo pa po siyang pinturahan, no, ay linisan nyo po ito yung mga ganyan, no. Yan.
Lilinisan nyo yan, tanggalan nyo ng dumi, punasan nyo, no, para kumapit po ng maayos ang inyong pintura. So, sa magtatanong, base sa recommendation, kung may hihingi sa akin ng recommendation, ano ba ang magandang ipangpintura after na maglagay tayo ng pangtapal sa bubong. So dito, gamitan nyo po siya ng, for best result po, no? Gamitan nyo po siya ng extra primer. Pa-primeran nyo po muna. Pagkatapos nyo pong mag-primer, saka nyo po siya pahiran siya ng roof shield. So ang roof shield po, maraming available na color, no? Hindi rin po siya basta-basta nagkukupas. So mapapahaba pa po ang buhay ng inyong bubong. Pero ito po kasi, itong sa amin na to, no, naka-schedule po to na pag gumanda ng panahon, tuloy-tuloy na gumandang panahon, ay papalitan na po ito ng yero na long span. So ayan po, no, dalangin po namin na yung video po namin ito ay nakapagbahagi po sa inyo ng kaalaman, no, at inspirasyon, lalong-lalo na po doon sa mga kapatid natin na sa ngayon ay apektado po ng tulo, tulo sa bubong, tulo sa kisame, no. Ito pong proseso na amin pong ginawa dito, no. At the same time, doon sa mga nagdi-DIY, tas yung mga wala pa pong experience kung paano bang ang tamang paraan ng pag lalagay ng pantapal sa bubong. So pwede nyo pong sundan yung aming video, no. Marami po kasi dyan na basta-basta na lang tinatapalan ng ano, tapal ng tapal. Makikita mo ang kapal na nung nilagay na pangtapal sa bubong pero tumutulo pa rin. So dito sa ginagawa po namin ngayon, no, masasabi ko na sure tayo na wala na pong mangyayaring tulo dyan. Unless lang po kung may iba pa po dyan na yero na natanggal pag bumagyo. Pero kung hindi naman po, walang yerong matatanggal dito, no, sigurado po tayo na wala po yang magiging tulo.
Sa muli mga kapatid, maraming maraming salamat po sa patuloy niyo pong pagsama sa ating video. Dalangin po namin na ang video pong ito ay nakadulot muli sa inyo ng kaalaman at inspirasyon at nakapagbigay ng mga tips, lalong-lalo na po sa mga kapatid natin na nagdi-DIY, no, sa tamang paraan ng paglalagay ng tapal sa inyong bubong. At the same time, naibahagi ko rin po sa inyo yung produkto na akin pong ginagamit at masasabi ko po na nasubukan ko na pong epektibo, no, at sulit po ang paggamit. Muli, ito po si Judd Rios. Thank you and God bless.